Bella and Angge ibinida na sumunod si Paulo Avelino kung nasaan sila nagdinner kasama si Kimmy. Sweet driver ang peg, palaging may pagsundo kahit napakalayo pa niyan. At handa rin iwan ang computer games. Alam na alam ang priority. Ganitong lalaki ang namimisinterpret ng mga haters dahil sa nakaraan nito. Habang buhay nilang, nilang nakikita ang maling nagawa noon ni Pau. Pero ipinagtatanggol naman ito ni L J Reyes na choice nila ang paghihiwalay at never naman iniwan si Aki sa ere at hinayaan lang. Responsible dad, hindi nakalimutan ang duties nito. Sabi din naman ni L J ay happy na happy ito sa bagong nagpapasaya ngayon kay Paulo. Maging siya ay may sarili na ring pamilya. Haters lang ang gumagawa ng gulo. Mga feeling perfect kasi sila at hindi alam kung nakakasakit sa mga sinasabi o ibinabato. Ayon pa sa isang komento, thankful din talaga sa mga bestie ni Kimmy. Every time na hinusga ng KimPau, todo tanggol mga yan. Ayan nga yung sinasabi ni Kimmy na masarap na maging kaibigan sila. Na todo layag, naaalala nyo noong premiere night. Umuwi pa talaga si Bella sa Pinas para sa movie. Sabi nila, ang pinakapanalo talaga rito ay si Kimmy. Waging-wagi kay Paulo Avelino. Sadyang nakarami. Busog na busog ang mga mata natin sa ayuda. Once na mga kaibigan ang nagsalita, plakada sa paglalabas ng mga kilig moments din. Anong sa inyo rito?